The Constitution says the armed forces should protect the Constitution. I am asking you now at this early, para hindi tayo magkagulo, huwag na ninyong hintayin, try to assert and protect the Constitution.
Magandang araw, mga bay. Pakinggan natin ngayon yung live ni PRRD. Mukhang sasagutin niya yung mga banat sa kanya ni PBBM. Kaumpisa lang, panoorin natin muna. Mamaya na tayo magbigay ng reaksyon.
Kung nandito ka sa Davao, hirit ng hirit kayo ng cocaine. Doon sa Tadeco, ako sa ka-disgrasya ko sa motor, and that was shortly after, well, just before rather, mga a few months the campaign for the presidency started. Nagkaroon ako ng spinal, ano, maybe sa motor or anything else. So, binigyan ako ng fentanyl ni Dr. Rosario de la Rosa ng isang physician sa Cardinal Santos. And I was examined also by Dr. Bong, forgot his name. But one of the things that was prescribed since I was in pain before ako tinusok dito, I was given a fentanyl. Kaya doon ko nakilala yung fentanyl. And as a matter of fact, yung word fentanyl came out from my mouth first. Sinasabi ako, may inuunom rin ako na ano, strong substance. But si Presidente Marcos, sabi kasi niya na baka epekto ito ng fentanyl. Mr. President, you might want to read the synopsis of fentanyl dyan sa may hawak-hawak ka man ng Yung ano mo, cellphone mo. Fentanyl is a medical thing. It eases up the pain. Ngayon, yan nilalagay yan para to ease the pain. Pero nung na-opera na ako, okay na ako. And that was about 8 or 7 years ago. Shortly before I ran for the presidency. Nagkaroon ako ng talaga masakit. Itong fentanyl po, Mr. President, it is prescribed by a doctor, may prescription yan. O, ito yung fentanyl patch. Parang ganonin mo yan, malaki man yan, eh, guntingin mo sa ganon. Tapos, isa ito, it works for about mga 6 hours, 7. Wala na, palitan mo na naman. And it is prescribed by the doctor. And kinuha ko yung aking fentanyl prescription drug doon sa pain center ng St. Luke's. At nalaala ko pa ang nagbigay sa akin noon si Dr. Javier. So I'm giving you the name and my doctor. Pagkatapos noon po, gumaling na ako, Mr. President, hindi na ako nag-fentanyl. Hindi ko na kailangan eh. Ngayon, yan ang bumulta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan? Saan mo kinukuha yung supply mo? Alam ko ang tao na dumadala sa dyan sa Malacanang. Body-body mo yan sila. As a matter of fact, yung yan sa cabinet mo. Yung mga body-body mo noon, sa binata pa kayo, kasama mo yan sila, kung nandito ka sa Davao, hirit ng hirit kayo ng cocaine, doon sa Tadeco, yan, gusto kong palanganan, nandyan sa Malacanang yung isa, nagtatrabaho.
At yung iba, gusto mo pangalanan ko. Pero ano na kasi, tayo na lang, kasi wala naman silang kasalanan.
Ayun yung mga bay. Ang daming katanungan ni PRRD kay PBBM. Ang tanong niya, bakit ka nagpa-rehab? So, yung PDEA rin sinagot niya. Mga ugok daw yung mga PDEA kasi tama nga naman eh, walang PDEA magsasabi na ito yung kasama ka sa record, Pangulo natin yun eh. Dami niyang mga revelasyon yung mga sinagot ni PRRD. PBBM, wag ka na raw umasa na sa'yo ang mga pulis, mga ganyan, mga militar. Pagbaba raw ni Pangulo, saka raw yan maglalabasan. Maglalabasan yan yung mga drugs, watchlist, kasama sa listahan ng PDEA. Pero, kung hindi raw makita yan ng PDEA, siya raw ang hahanap, maghintay lang daw kayo. Bilib talaga ako sa kay PRRD, grabe. Napakatapang talaga. Kaya sa ganyan, dahil yung mga sinasabi niya galing sa puso. Yung totoo lang, parang real talk. Hindi siya gumagawa-gawa ng mga kwento, kaya diretso yung mga sinasabi niya. Panoorin niyo yung ano, ngayong gabi lang yan, live ni PRRD sa Davao. Ayun lang, yun lang pag-uusapan natin. Ngayon, kung baka bago ka lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Tapos i-like nyo na rin yung video natin para palagi kayo updated sa mga ina-upload ko. Okay? Bye!